Good morning, guys, panibagong araw, panibagong lakas na naman, guys, dahil tatlong, apat na araw ako, guys, na pinahiga. Trangkaso, guys. Simula Friday hanggang Martes, guys, Miyerkules na ngayon. Talaga pinilit ko na, guys, kahit medyo nahihilo pa ako, parang ang gaan ng ulo ko, guys. Pinilit ko na para lang makapaghanap buhay para sa pamilya. Kaya let's go, let's go. Sana kaya natin maghapon. Let's go. Tutulungan tayo ng Panginoon.
Ayan, guys, no? Ito, pulang-pula. Let's go. Mikos-mikos na yan. Tornilyo na yun sa yan.
Okay. Menudo. Ah, higado. May hawakan, okay lang ba?
Tatakot tuloy ang mga
Natin huli nating customer na bumili ng pakwan, guys. Ayan, si ate. Ayan. Ayan, wala yata ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ate Ganda, oh. Ayan. Ate Ganda, makikita ka na sa YouTube, ha? Okay lang ba? Ayan, si Ate Ganda. Let's go, guys. Ayan na lang, pakwan natin, guys. Ate, pinya. Ayan naman yung pinya natin para bukas. Tira natin, guys. Ayan, oh. Let's go, guys. Let's go. Maya-maya, uwi time.